Mareklamo ka ba? May nakapagsabi na sa bawat araw na lumilipas ay hindi daw tayo nawawala ng dahilan para magreklamo. Kung iisipin nga naman natin, sa kabila ng napakaraming mga pagbabagong dala ng technology, ang tao ay marami pa ring reklamo. Madalas pa nga pati pagrereklamo, high-tech na din eh. May mga online complaints. May mga nagpapahayag ng reklamo sa pamamagitan ng social media. May mga establishments naman na pipindot ka na lang ng emoticon kung masaya ka o hindi sa kanilang serbisyo. Kahit gaano kalayo na ang narating ng tao pagdating sa kaalaman at sa teknolohiya ay parang ang pagrereklamo hindi pa rin nawawala. Marami din tayong naiimbentong mga dahilan para magreklamo. Pero napag-isipan mo na ba ang nangyayari kapag tayo ay nagrereklamo? O tingnan natin. Una, madalas walang nangyayaring improvement. May mga tao kasi na marunong magreklamo pero ayaw maging bahagi ng solusyon. Maraming opinyon pero walang aksyon. Reklamo tayo sa traffic pero mahilig din tayong sumakay sa bawal. Ang dapat sana ay kung may makita man tayong mali, ating aksyonan ng tama. Pangalawa, may mga pagkakataon na ang pagrereklamo ay hindi na problema ng inirereklamo, kundi problema na ng karakter ng nagrereklamo. Minsan ay feeling entitled o kaya naman ay masyadong nega ang attitude. Kaya kahit anong gawin, may reklamo pa rin. Kapag masyado ka ng maangal, aba, baka may nire-reveal na sa pagkatao mo ang angal mo. Baka naman hindi iba ang may problema kundi ikaw na. Pangatlo, kapag nagrereklamo tayo, naiisip ka agad natin ang negatibo sa isang bagay sa halip na ang mga posibleng matutunan mula dito. Kapag nirereklamo natin ang ibang tao, hindi na natin pinag-iisipan kung paano natin matututunan ang tamang pakikipagkapwa para maayos ng pangmatagalan ng relasyon. Madalas, reklamo agad. Ang resulta, pangmatagalang sama ng loob sa nagreklamo at sa inireklamo. Ang sabi nga ng Bible, at nagagalak din tayo kahit na dumaranas tayo ng mga paghihirap dahil natututo tayong magtiis. Problems are opportunities, sabi nga. Pagkakataon para matuto, para mag-improve, at para magdulot ng improvement. Kung may mahirap pakisamahan, huwag reklamo agad. Pag-aralan mo kung paano siya pakikisamahan ng maayos. Kapag natutunan mo ito, may bagong skill ka. Yan ang social skill na kapag lalo mo pang dinidevelop, ay siya namang magiging advantage mo sa iba. Kapag karamihan ay problem-oriented, kaya mareklamo. Ikaw naman ay solution-oriented, kaya madiskarte. Hindi man nakasulat yan sa resume mo, pero plus factor yan sa trabaho at relasyon mo. Tandaan mo, ang bawat problema ay pagkakataong makilala ang sarili at mag-improve. Unawain ang ibang tao at maging mahabagin. Ito'y pagkakataong matuto at maging parte ng solusyon.
Kaya bago umangal, hanapin muna ang mahalagang aral. Meron yan. Kaya, asa ka pa ha?